So yun guys, no, natayo na natin yung poste. So yan. labing-siyete poste nga pala yan, no? Ano pa lang yan? Pitong peraso. Ayan. Gaya nga ng sinabi ko, ang hirap kumilos. Ayan. So ayan, si Jomar nagtatali na, tinatali niya na yung ilalim. Ayan. So ayan. So yan lang yung mga tao natin ngayon dito. Dalawa ron, dalawa rito, isa rito, pang-anim ako, may isa pa ron, tsaka yung may-ari. So bali walo kami, walo lang kami. So ayan. Kasi pag nagdagdag ng tao, wala pa namang ganong gagawin, gawa ng kita nyo naman yung area, no? Puro lupa. Ayan. Si Ayan, di pwede magtambak. Bukas, schedule kami ng buhos. Pero mamaya, chichikin ng architect to eh. Architect dito sa Nuvali kung nasinunod ba namin yung plano o may binilabag kami dun sa ginawa namin, ano. Bago kami magbubuhos, chichikin niya muna para sigurado tayo. Kasi sayang yung materialis natin eh. Tsaka matrabaho yun pag nagkamali. So yan.